Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo guys. Shout out mga chingu. Ngayon nandito na naman tayo sa ano, nakabalik na ako ng Korea guys, no. So nakita nyo naman yung last upload ko, yung medyo napuruhan yung likod natin, no, sa trabaho. So sa awa ng Diyos naman eh nakabalik na tayo at nakapagtrabaho na ng 2 linggo. So okay na din. So yung content na yon, sinadya ko talagang i-ano para naman sa mga hindi pa nakapunta at sa mga gustong pumunta, para naman aware kayo sa trabaho. Kasi baka magaya kayo sa akin na ganun nga, yung hindi tamang posisyon ng pagbuhat. Mahirap siya kasi 3 araw hindi ako makabakod. So mahirap dito kasi sa Korea, pre, di ba? Wala kang asahan.
Wala.
Oo.
Sarili mo lang dito.
Oh, kaya nga umuwi ako kasi pag lumala siya, eh anong mangyayari? Mahirap pag ikaw lang mag-isa. Di hangga't kaya ko pa, umuwi na ako para doon na magpagaling. So awa ng Diyos, okay naman. So bumalik na ako, nakapagtrabaho na ng 2 weeks. So sa ngayon guys, may ano bagong post yung ano yata yung POEA na magkakaroon na naman ng pagsusulit sa ano, sa Korean na language, klt21 na pre.
Mm.
So asahan natin na ano, mahigpit na sila dahil sa mga naunang mga batch, may issue kasi pre yung mga madaling nagpaparelease at sa pagkatapos hindi masyadong marunong maghangguk. So ang issue ng mga amo na parang pagdating ng Korea walang alam kahit konti. So asahan natin ang strikto nilang pag ano sa darating na exam.
Saka may skill test yata, pre.
Oo, skill test na.
Parang ibabalik yata yung
O ibabalik na yung skill test. Tapos yung mga baka yung mga tanong sa exam baka mahirap na din, at saka yung skill test mahirap na kasi gaya nga ng ano ng napabalita na marami yung nagpaparelease kasi hindi kinakaya yung trabaho. Masyadong maarte, so at saka hindi nasanay sa ano bugbugan, release agad. Kaya ngayon parang hinihigpitan ng mga Koreano, di ba pre, yung batayan para kung sino talaga yung deserving na makapunta dito sa Korea na makapagtrabaho dahil hindi biro na gagastos sila, tas hihintayin ka nila, tas pagdating dito magpa-release ka dahil hindi mo naman kaya at saka Sa ano din, sa Korean language, pre, no?
Ayun pre, parang hindi na sila basta-basta magpaparelease.
Oo, bawal na, no? Tas bawal na yung
Oo. Kasi nga, yung nangyari, maraming nagpaparelease ba, kakarating lang.
oo. Tas bawal na yung magpa-release ka tas lilipat ka sa ibang lugar yata.
Oo, sa isang ano lang,
Parang kung sa halimbawa sa Incheon banda, Gyeonggi-do, Gyeonggi-do ka na lang, doon ka na lang maglipat, di na yung kung saang lugar ka mapunta.
Gyeonggi-do ka lang. Hmm. Hindi yung punta ka ng Seoul, galing ka ng Daegu, punta ka ng Seoul, hindi na ganun.
Mm. At saka yung ano pre, yung pag-aaral nila, paano daw yung tips? Kasi yun yung pinoproblema ng mga gustong makapag-exam tas makapunta ng Korea. Ano daw yung diskarte sa pag-study?
Yung diskarte doon mga kachinggo, unang-una, pag-aralan nyo muna yung basic ng ano, yung sulat at saka yung reading.
Basic. Oo.
Tapos, memorize ng mga paunti-unting mga vocabs.
Vocabs.
At sa yung mahalaga talaga kachinggo, yung listening, maano ka doon.
Listening, listening. Dapat dapat malaki ang makuha mo sa listening dahil doon yung madali.
Doon ka gagaling talaga sa listening doon. Oo. Yung madali yun.
Kasi pag reading, mahirap talaga lalo na yung matataas na question like yung mahaba na question.
Mahirap. Oo.
Mahirap 'yun, babasahin mo pa lang, aabutan ka pa ng oras. Kasi sa base sa exam namin last is ano eh, 40 items, 50 items tapos
25 ng reading.
25 di 20 lang yung reading, 20 yung listening. Kaya lang parang 50 minutes lang yun pre. Kailangan matapos. Kaya yung dapat sa isang tanong masagutan mo siya ng mga isang minuto mahigit.
Mm.
Parang isang minuto mahigit. Kaya paano mo yun masasagutan ng isang minuto mahigit yung tanong na yung pagbasa mo pa lang ang hirap nang intindihin. Kaya doon ka nababawi sa picture o listening.
Sa listening talaga madali.
Listening at sa mga picture. May picture din kasi yun pre, di ba?
Oo.
Dapat
Tsaka may bonus doon. Unang tanong, bonus yun.
dapat oh, yung mga oyo, yung mga ayo, yung mga ganon.
Kung ano yung kung anong sinabi ng ano ba.
Dapat oh, oo. Limang ano yun, limang tanong na kung ma-perfect mo yun, di okay na.
Oh, bonus yun. Oh.
Hindi ka na pupunta dun sa reading na pagkahaba-haba na ang hirap intindihin. So, ang tips natin no, sa listening,
Pag sa listening kachinggo, yung unang-unang ano yan, pugi, it means example mo na. Kaya huwag kayo munang sasagot.
oo. Oo.
Kasi pag hindi nyo alam yung salitang pugi o example, mali na kayo lahat nun.
Oo. Oo, kasi yung pagkasunod-sunod ng answer nyo, oo, nasa ibang ano, Pugimon J.
Oh. Yung kasi may ano yan ba? May pattern yung pagsasagot yan.
Oo. Dapat pala din pre, I ano nila, master nila yung mga words ng tanong.
Oh, yung mga words na tanong na pugi, oh, monji, oh.
Like yung munja, yung munji,
Yung numbers, yung Ilbon, Ibon, Monji, Imnida, Pogi,
numbers. O ebon, tas yung question na chelmon, yun.
oh, Silmon.
Yung mga basic na question na lalabas sa mga exam. At saka yung pagbabasihan nyo dyan mga chingu, yung previous exam. Manood kayo ng mga previous exam sa YouTube. Marami yung mga halimbawa KLT 16, KLT 17, 20, marami namang naipopost. Doon kayo magbase. Tas kabisaduhin nyo yung tanong. Halimbawa, yung ano yung hinahanap. Hinahanap ba nila ay ang tao? Hinahanap ba nila ang verb o ang noun? Ganun lang naman, di ba pre? Yung hinahanap dyan sa mga tanong, verb, noun, yung mga action verb. Like,
Kabisaduhin niyo yung picture doon kasi madami doon.
oh, marami yung picture. Pero dapat talaga yung ano, ang ikabisado nila yung listening at saka yung picture at saka yung di ba yung pagbigkas sa listening, yung mga ayo, oyo, kasi may exam, may ano yan eh, five items din yan eh.
Tanong.
So paano pag nasagutan mo yung 5, di ilan na lang yung bubunuin mo? Tapos may picture pa yan. Mga ilang picture doon, lima din na picture na sagutan mo kung ano yung ginagawa nung nandoon sa picture. So dapat sa pag nag-study, huwag kayong maligaw. Huwag kayong mag-study ng kung ano-ano. Dapat ang pinagtuunan nyo ng pansin sa pag-study is yung previous exam at saka yung mga lumabas na dati, di ba pre?
Oo.
Yun lang naman, paulit-ulit, iniiba lang yung mga tanong at iniiba yung mga paano siya tinanong. Pero yung mga sagot, ganun din naman. Yung mga action words, mga action verb, yung mga ginagawa. Halimbawa, sino ang gumawa, ilan ang nagawa, yun yung mga tanong sa exam. At yun na nga, no, yung mga previous exam, then yung huwag kayong maligaw sa pag-study. Dapat mag-study kayo patungkol lang sa exam. Huwag yung, di ba yung iba, nung experience ko kasi pre, nag-study ako, napakadami na hindi naman patungkol sa exam.
Oo. Walang ano na.
So, hindi naman siya about exam. So, mahirap. Huwag na kayo mag-study ng mga words. Huwag na kayo mag-memorize nang hindi naman siya connected sa exam. So, paano malalaman kung connected sa exam yung words na or mga vocabs na pinaghandaan? Kumuha kayo ng reference sa previous exam.
Marami namang nagpo-post sa Facebook, sa YouTube, Facebook na tungkol sa previous exam like KLT.
Pwede naman sila mag sa YouTube pare, yung mock test na ano, doon ka magpa-practice ng ano doon.
Oh, sa YouTube, marami. Oh, mock test, marami. Oo. Huwag kayo mag-study ng malayo sa, kumbaga, hindi siya yung nasa pointers. May pointers kasi lahat yan, kahit naman anong exam. May ano sila, may sinusundan na yun talaga yung lumalabas. Kaya nga sa mga board exam, may mga review para hindi maligaw yung nag-i-exam. Kasi yung reviewer na yun, doon yung kadalasan lumalabas sa exam. Kaya para hindi mahirapan, wag yung self-study, self-study lang, tapos hindi mo alam, hindi naman lumalabas sa exam <laughs> yung pinaghandaan mo. So, ang tips dyan, mag-research tayo, tumingin sa mga YouTube, Facebook, yung mga KLT, previous KLT, like KLT 15, 16, 17, 18, 19, napakaraming KLT. Yun na lang yung tips na napaka dali, napaka ano, accurate, kumbaga. Kasi pag
Pre, dito na doon.
nag-study kayo ng hindi naman yun yung mismong lumalabas sa exam, mahihirapan lang kayo kasi kung ano-ano pumapasok sa isip nyo na wala naman siyang connected doon sa exam. So tingnan nyo yung ano guys, yung mga company, di ba, ang lalaki. Oh, ayan oh. So siguro napakaraming ano diyan, mga wigugin, napaka ano. Lahat dito guys mga factory kasi na ano to sa ano ba to pre, yung industrial complex.
Industrial complex.
Oh, yung mga ano dito lahat factory kasi industrial complex to. So napakaraming pabrika. So kung trabaho lang yung pag-usapan natin dito sa Korea, pre, hindi mawawala, no?
Oh.
Kulang na kulang sa tao. Kaya tatawid na tayo. <laughs>
Kulang ng manpower yung Korea.
Oo. Kulang, kulang. Kasi naglalakad kami. Punta kami sa kaibigan namin namamasyal. Kasi Sabado walang trabaho, so pa-unwind para naman hindi trabaho lang din yung nasa isip natin. Yan guys, oh, mga factory yan guys, ah. Sa likod namin mga factory. So dito ipapakita ko din sa inyo yung ano. Malaki din factory yung nasa gilid ko guys, no? Parang mga semento yata dito. Kaya yung mga ano, mga nangarap, huwag kayong umasa na madali yung trabaho ha. Dito sa Korea mahirap. Kaya pag nakaranas ng hirap, ang naiisip, release.
Tiis lang.
Ang worst pa, yung iba uwi. So hindi pa tayo bawi sa gastos natin. Kaya dapat ano, Mag-ipon muna para mabawi naman yung gastos natin papunta sa Korea. Ayan guys, oh. Napakalaking company. Yan, ibang company din yan, oh. Halos lahat dito pabrika dahil ano nga ito, commercial complex dito sa may bandang Daegu. Sungso, Sungso pre, no?
Oh.
Sungso. Ayan, ayan, ipapakita namin sa inyo yung ito napakalaki oh, sa likuran namin, oh.
Oh, laki oh.
Oh, tingnan nyo, oh. Ayan, napakalaki. Oh. Isa sa pinakamalaki na company dito din, no? Pabrika yata yan ng mga ano, feeds ba yan o simento? Malaki niyan guys, no?
Ito yata.
So yung kung sa trabaho lang guys, napakarami.
Ay, ano, pre, bridge pre.
Oh. Feeds yo.
O, pagkain ng mga ano.
Tingnan mo. Happy feeds. Kaya pag-igihan yung mag-aral, mag-study kasi <clears throat> sayang yung opportunity. 80,000 basic. Kahit basic lang, hindi ka mag-OT. Malaking bagay na. Tapos sa 80 na yun, kumbaga may kaltas kasi sa health insurance at sa ano ba yung tawag doon pre, yung sa Kookmin, Buhum, yung parang sa pensyon, no?
Pension.
So sa pagkain mo kung walang libre. So sabihin na lang natin 50,000. Ano, malinis na yung 50,000. O saan ka makakita ng 50,000 na malinis? Tapos yun yung suporta mo sa pamilya mo.
Maliit na nga yung 50,000, 75, mga 70.
Oo. Yung mga may OT.
70.
So yung 50, limbawa, magpapadala ka ng 20. Kasi nga, malinis na yung 50. So may 30 pa nga ipon. At sa 20,000 na ipinadala mo sa pamilya mo, ano na yun? Parang sobra na oh.
Oh.
Kung tutuusin, kasi yung 20,000 malaki na yan sa Pinas, lalo na kung nasa probinsya yung pamilya mo. So, yun na lang yung isipin natin guys. 50,000 a month na malinis na yun. So, depende na sa inyo kung paano nyo i-handle yung pera. Kung pwede naman 15 lang, kung baga, kung maliit lang yung pamilya mo.
Ito tubig pre.
Para naman hindi hindi rin mag-spoil yung pamilya mo na gastos lang ng gastos. Kasi di rin pwede na gastos lang ng gastos guys, dahil kahit malaki ang sahod dito, dahil yung katawan din naman natin. Paano pag nagkasakit? Paano pag hindi na kaya ng katawan? Uwi ka na walang ipon. So, dapat talaga ano, tipid, tapos ipon. And then control lang sa pagbigay ng pera sa pamilya natin para hindi sila asa ng asa. So, sa ngayon guys, no, yun lang muna, no. Salamat sa panonood sa YouTube channel. At saka gusto ko lang paalam na yun nga, nakabalik na ako sa Korea. Nakapagtrabaho na ng almost 2 weeks. So yun, napakalaking company. So sa awa ng Diyos, naging okay naman. Kasi may nagpost kasi papalapit na yung announcement ng exam. So kailangan nating mag-aral din. Yung tips ko sa pag-aaral, yun nga, Yung pointers, yung dapat na nakaano kayo, naka-focus sa exam yung mga pinag-aralan nyo. At saka dapat araw-araw po, huwag niyo palagpasin na lumipas ang isang araw na hindi kayo nakapagbasa ng Korean or nakapag-aral, nakapag-study. Kasi sayang, magsisisi ka, tas nag-exam ka, tas mababagsak ka, babalik ka na naman sa next, ano, ang hirap mag-exam. So, yun guys, no, salamat sa panonood at sana naman i-share nyo at suportahan nyo ang channel ko.
Shoutout mo yung official page ko pare, Arvin official page.
So, i-shoutout natin yung page ni Sir Arvin, no, sa Facebook.
Hello, hello mga kachinggo. Please follow my official page, Arvin Official. So, just PM na lang kayo kung may gusto kayo matutunan ng mga Korean words.
Oh, kasi ano siya dito?
Sa mga factory words. Ayun, pwede kayo.
4 years ka na ba dito? 5 years?
Magpa 5 years na.
Oh, magpa 5 years na. So, kahit papaano may mas maraming alam siya sa Hangul. Ako, wala talaga, nangangapa pa lang. Puro lang ano, opso, mga <laughs> mulayo, yun lang. Pero at least nakapunta na ng Korea. So, wag niyo muna isipin yung mga ano guys, ha, yung mga hindi kayo makapagsalita. Ang importante, mapasa nyo ang exam.
Oo.
Kasi pag nakarating ka sa Korea, hindi rin mapuputol yung pag-aaral nyo. <laughs> Mag-aaral din kayo ng Hangul dito dahil mahirap nga yung wala tayong maintindihan. So, yun lang guys, no? Salamat sa panonood at saka shoutout sa inyo guys. I-share nyo din yung channel at saka ano, comment, like, and share. Thank you so much.